Girls.
Oh, laki. <laughs> Laki niya, no? Oh. Yan po, nakabawi po kami. Yan po, oh. Dami po niya, no? Jackpot po kami ni Papaching T V, oh.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Yan po, ayan. First cuts. Uy. First cut po, first cut. Dito lang po tayo sa Buayang Bato, sa likod po ng multipurpose. Sa likod noon ng multipurpose sa Buayang Bato, Mandaluyong City. Ayan. Kumapit pa yung sima. First cut po. Good morning po. Good morning. Dito, bumalik na naman po tayo sa Buayang Bato. Dito naman ho tayo sa likod ng multipurpose. Yan po. Meron po, meron lang order. Kaya po nandito ho tayo. Nandito rin pala ho, nakalimutan ko, nandito rin pala ho si Papaching T V. Magkasama ho kami. Ah, limutan ko po kanina sa outro. Ah, sa outro. Intro po, intro. Nakasama ko pala si Papaching T V dito sa Buayang Bato. Guys, doon lang po kami sa likod ng multipurpose. At itong camera po natin nakapwesto po dito sa Kamyaso. Sa ibabaw ho ng ano ng kamyas. Wala po kasi mapwestohan doon, masige po. Kaya dito na lang po yung pwesto na yan.
Akala ko sabit, nakawala.
Dami sabit, boss.
Di akala ko sabit.
Lang, isda pala.
Oo, oh, minuloko nito ah.
Mystery ko.
Sobrang haba eh. Pisyo na naman po. Ito na naman po, oh, pison. Pisyo na naman po. Hmm. Doon po yung ano eh. Ang spot po ng mga bisda po, nahabol po namin eh. Kasi maya-maya po, wala na to. Kaya hinahabol po namin. Pisyo na naman po. Ayan.
Sabi? Sabi.
Yun po.
Ano ba? Ano ba sabi?
Ayan po. Pisyon po talagang pisyon. Nagbabayad siguro. Pisyon na naman po. Ayan. Another pisyon na naman. <laughs> Okay, sa pwesto na ito. Okay po. Sabi kasi ni Papa Ching, dito raw, tawid kami. Ito, tumawid nga ho. Ramdam niya pala ho, ramdam niya na may mahuhuli ho dito. Kasi kahapon ho, walang video, walang upload. Zero po.
Huli, ayun oh. Laki po huli ni Papa Ching. Ayan po.
Na fingers.
Oh, laki. <laughs> Laki niya, no?
Ganda tama.
Laki po. Oh. Ayan, oh.
Talaga wala, ganda tama eh.
Laki.
Five fingers.
Laki. <laughs>
Hmm, matigas eh.
Tumatigas. Kaysa doon tayo nagtiyaga sa sapa, wala tayong mahuhuli doon.
Ah, dito oh, nakadami na kagad tayo.
Oo. Dami kaagad, oh. Oo, dami kaagad. Doon, doon na, doon, doon, day. Doon, doon.
Dulo, lakad-lakad ka.
Nagbibideo lang ako kaya ako nandito. Doon, day. Doon, marami doon. Wala dyan. Halika, wala dyan. Doon tayo. Nag-video lang ako kay Papa Ching eh.
Agis-agis ka to?
Ah, magkano kayo?
Tanggal. Tanggal isa eh. Hindi kaya sa dulo.
Ah, do, do, doon tayo, tay.
Sagis-sagis. Agis-agis ka lang.
Another fish na naman po. Yaw. Dito po, maluwag-luwag po kasi dito. Ay. Luwag-luwag po dito. Hmm. Oh. Paunti na lang kaagad, ang aga. Ang aga po, Ma'am Diri. Huli na naman. Laki po. Kaya inangat ko na po. Inangat ko na po, malaki. Uy, doon lang po, doon, oh, doon, oh, doon, oh, sa may pinapwesto ni Papa Ching. Kaya, oh, ang video po natin nandito sa malayo-layo ho. Yaw! Oh, boss, oh, laki-laki nito, oh.
Laki nung isa, yung huli ko. Ano? Malaki no? Ah, magasi laki.
Yeah.
Ah, magasi laki na. Oh, sabit na naman ako. Okay ah. Tatlo na. Tatlong donasyon na ako.
Tatlong,
Tatlong palit na. Nasabit na eh.
Ay, pigeon, boundary na. Ang aga pa. Thank you po, thank you. Sa biyaya po ng Ilog Pasig. Doon po, doon po ako napunta. Kami po ni Papa Ching. Huli ka na. Ayan, uy. Ay, patay. Huli po, huli. Mm-hmm. Huli po. Ang laki, oh. Ito po yung pwesto no namin na yan, oh. Yan po, yan. Yan, dyan lang po, ano, dyan lang po pwesto yan. Dyan po, meron po dyan. Yan. May bangkaan po, pwede po, pwede po rin dito. Yan. Tama na po namin dito. Tatlo na po kami dito. Si Diday at uh, si Papa Ching T V. At pakita ko lang po yung huli, ah. Huli po namin. Oh. Oh. Grabe po, oh. Lalaki. Lalaki po ng mga huli po namin yun. Ito, sumilong lang po ako at medyo may in, napagod po tayo kanina sa paghuhukay ng pamain bulate. Pahinga lang ko sandali. Sandaling sandali lang. Another piso na naman po. Nakakarami, nakakaipon. Nakakaipon po tayo.
Kakaipon tayo guys. Sig- siguro sila Mike, Master Mike T V noong nakaraang linggo nandito po. Kaya lang doon po sila sa Manggahan. Dami po nila nahuli, marami po sila, marvest sila. Na panood ko doon sa upload ni Rochoy Fishing Adventure. Dami po nakuha nila Master Mike. Nag-aya ho dito si Papaching T V, dito raw muna. Ayan nga, sumama ako, yun, meron nga ako. At hindi lang ho meron, marami ho talaga.
Kamali yan, bumaliktad una-ulo.
Fish on.
Oo, malalaki yan. Oh, ay, may tanos na ata.
Oh,
Ay, hindi.
oh, pang November.
Pero laki naman yan.
Pang Berman. Pang Berman to eh. Wait.
Ay, yung dalawa yun. Meron sa kabila matanda.
Yan, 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 yan. Oh. Sabi ng bata, wow daw, wow. Uy, yan.
Ah, nagabalbon.
Diba?
Isang sa punta, punta. Marami na mapunta.
Yes, yes.
Ano? Ano, sobra pa mo?
Oy, grabe.
Dumami na.
Grabe yun, bilis. Dami kaagad. Swerte ng mga bulate ah.
Yan po, nakabawi po kami. Yan po, oh. Nakabawi po, harvest. Ayun pa ho, may malalaki nasa ilalim.
Tago.
Tatago siya. Uwi na ho si Papa Ching. Kasi ho, doon sa paradahan ng motor niya, meron nung lasing doon.
Ay, baka mapalo yung motor ko.
Baka mapalo <laughs> yung motor.
Ma
Ayun po, doon sa may kabila na yan, oh, ayun, oh, sa may paradahan po, sa may puno.
Mabi. Nakataw ko pa ng bingwit yan.
May lasing po. <laughs> Baka mahataw po yung motor. Kaya to, uwi na po kami. Maaga pa, pero uwi na ho kami. Bye-bye po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayun pala, oh. Hindi nakita.
Bye-bye po. Panghuli, yan. Dami po niya, no? Jackpot po kami ni Papa Ching T V, oh. Uwi na po si Papa Ching T V kasi meron nga po dito nag, ano eh, nagwawala na ano eh. Baka umapalo yung motor. Nasa kabila po kami sa Buayang Bato. Yan po, uwi na ni Papa Ching. Bye-bye po at thank you, thank you po sa lahat.